Another day, another new vlog natin mga kasimple, no? Ayan, dito na agad ang ating landingan sa ating kusina. So, ayan na nga mga kasimple, dahil 6 a.m. ating trabaho, syempre aaga tayong gumising. Alas 4 pa lamang gumising na ako dahil maaga din ang aking pasok. Kaya everything mga kasimple is ready. Charot, ayan. So magre-ready nga tayo. Magluluto tayo ng dalawang itlog para baon natin mamaya. Kasi syempre mga kasimple, kahit anong kadami-dami talaga ng trabaho ko, basta ang importante talaga niyan is unang-una ko gagawin is yung pagkain ko. Asikasuhin ko talaga ang baon ko bago ako aalis. Wala talaga. Kailangan ko mag-breakfast mga kasimple bago ako aalis. Ayan. So ayan na nga. Gising na aking amo. Gising na si Papang Kano. Ayan na nga. Charot. Ayan. Ayan na. Hala. Huwag mo naman tuukin ang asawa mo, Papang Kano. Kasi wala na magluluto sa iyo. Wala na mag-alaga sa iyo. Wala ka ng caregiver. Charot. <laughs> So, ayan na nga mga kasimple. So, nagjamming-jamming kami ng aking asawa. Ganyan kami pagising namin. May gagawin kami, charot. So, ayan na nga mga kasimple, continuation ng ating mga pagluluto na. Nag-boil pala tayo ng itlog. At saka, gagawa tayo ng kape, no? Kasi ang aking asawa, naghihintay na yan. Sabi niya, kanina pa ka gumising, wala pang kape naka-ready. Ay, naku, doon, huwag ka magreklamo doon kasi inuuna ko muna aking pagkain. Ayan, charot. So, ayan na nga mga kasimple. Naka-prepare na ang aking mga baon, charot. Hindi pa pala naka-prepare, no? Nagpe-prepare pa lang tayo ng lalagyan kung ano ilalagyan natin. Ayan. So, magbe-breakfast pala tayo ngayon ng bread at saka kape lang. Siyempre, unang-una, serve muna natin ang kape kay Papang Kano. Para naman, para makusga na akong asawa ba, charot. Ayan. So, serve muna ang kape bago mag-prepare. At saka mga kasimple, meron pa akong mga bahaw-bahaw dito, no? Ubusin muna natin ang bahaw bago ako magluto. Hindi muna ako nagluto ng bago kasi may bahaw pa eh. So, ubusin muna natin yan. Sayang kasi ang kanon mga kasimple, no? Wala gyud ni anong mga kasimple kasi mahal talaga mga kasimple bigas sa atin. Kaya ayan na nga mga kasimple, meron tayong natirang pagkain kahapon. Hinaluan ko siya ng ground beef yon. Ang green beans, yun ang baon natin. At saka dalawang itlog with rice. Siyempre, kailangan natin ng rice sa work mga kasimple. Kahit anong pagod mo, kahit anong maraming trabaho ko talaga, kailangan unang-una talaga ang pagkain. Kasi ayaw ko magpagutom sa work. Kasi pag ako'y nagugutom talaga mga kasimple, eh, talaga namang wala akong energy. Kargada pa naman tayo na mga kasi mabibigat ang trabaho ng kasimple. Ayan na, prepare na ating baon, may prutas, may saging. Ayan na, prepare natin ng dalawang itlog. Ayan, babaunin ko lang yan. Hindi yan siya kakainin. Charot, babaunin ko sa work. Doon ko nakakainin. Mamaya-maya, charot. So, ayan mga kasimple. Ang aga talaga ng aking pasok today. 6 a.m. in the morning. Kaya ayan na guys, ready na. So, ayan na nga mga kasimple. Hatid na ako maya-maya ng aking asawa. Ayan, so magkakape na tayo. Ayan, kumain na tayo. Lunch time na. Gugutom na kasimple, no? So, ayan na, charot.
Andito na kayo asawa, sinundo na tayo. Buhay ng kasimple nyo sa Amerika, no? Ang swerte-swerte ko lang talaga, no? Nakahanap ako ng kagaya ng aking asawa. Kahit sasabihin nyo, matanda siya, aw, hindi nyo magagawa ang nagawa ng aking asawa sa akin. Charot! Yes, totoo yan. Hindi nyo magawa-gawa. Kung hindi nyo nasanay o hindi nyo naanuhan na anong tawag niya sa Tagalog? Ako ay nalilibog na ako sa Tagalog, mga kasimple, no? Pasensya na talaga kayo sa voice over ko. Kung hindi nyo naranasan ng pagmamahal, charot. Kung hindi nyo naranasan ng kasimple nyo na pinaranas ng aking asawa, aw. Sorry na lang kayo. Okay, mainggit sa akin. Charot! Charot, charot lang, no? So, ayan na nga, mga kasimple, no? Magkwentuhan tayo. Swerte-swerte ko sa asawa ko, no? Magdadalawang taon ako sa aking trabaho, sa kampanya na pagtatrabaho ko rin sa Amerika. Araw-araw niya akong sinusundo. Hatid sundo talaga, mga kasimple, no? Kapag hindi ko man lang talaga madala ang sasakyan, susunduin niya ako, hatid niya ako. So, ayan na nga mga kasimple. Ayan, swerte-swerte ko, diba? Swerte-swerte. Oh, maiinis ka na naman. Oh, nainggit ka na naman. Charot. Magagalit na naman kayo dyan, no? <coughs> Ay, syempre, sabi ko sa Papangkano, matutulog ako, Papangkano, no? Umuwi siya sa office, mga kasimple. Syempre, ako gusto ko matulog muna, 1 hour lang. At paggising ko naman, prepare na ako ng mga pagkain ng aking anak. Syempre, matutulog muna tayo. Sabihin nyo, ay, hindi naman siya nagligpit ang higaan niya. Syempre, magbuot mo. O, diba? Matutulog pa ako pag uwi ko. Kaya, huwag ko muna yung iligpit. Sabi ko, mamaya na yung iligpit, no? Kasi matutulog pa ako pag uwi ko. Syempre, magbibihis muna tayo bago tayo mag-nap. 1 hour nap muna tayo, mga kasimple. Ayan. So, ito na nga. Ready ready na ang ating pagtulog. Charot. 1 hour lang muna kasi mga anak ko nasa school pa. Ako lang muna mag-isa sa bahay. At si Papangkano umuwi sa work. Syempre, kailangan ng asawa ko magtrabaho para sa wife niya. Charot! Ayan nga mga kasimple. Matulog na tayo. Magnap tayo at least 1 hour. Pag uwi ko mamaya, meron pa akong energy para sa aking mga anak. Ay, nakalimutan ko pala. Wala akong videographer. Kaya ayan, syempre, mabangon tayo para patayin ang camera. Charot! Bye-bye! Thank you!